You understand none of that. It's in your brain, you know it.
No, I have no idea what Mom's saying.
Okay, so mga kababayan, may tip po ako sa inyo para hindi mabuking ang inyong pag pangungurakot sa gobyerno, yung tulad ng mga contractor dyan, yung mga private contractors, and yung mga nagtatrabaho sa gobyerno, yung mga
I hear booking. That's all.
Um,
um, kurakot o kawatan na mga
A lot of people,
jellyfish?
na nasa, na, na nasa gobyerno, dapat ay
a lot of people said my looks really good, and I always have good out. A lot of people keep
Really?
wag na wag kayong
say, telling me,
People that you don't really know?
magpapa-interview sa mga journalists tulad ni na um, Julius Babao at Korina Sanchez, sapagkat mabubuking talaga ang inyong pagkakawatan.
yeah, people outfit looks really good. Your outfit, your outfits for the whole like school, it's always really good. I never see you repeat anything. How do you do that? And then my hair gets a lot of compliments.
Kaya kung gusto nyong ma-retain
Anybody call you, hey, jellyfish?
No,
at steady lang ang inyong
Your hair gets a lot of compliments.
yeah,
Yeah. So you
pagiging
and my outfits.
you make see you
kawatan sa gobyerno ng Pilipinas, eh dahan-dahan po sa inyong pagiging pagkagahaman or dahan-dahan sa inyong
you did right. You got to go in. You got to be not outrageous and not totally
Cause I,
pagiging
blah.
cause I hate dressing, um, what's it called, basic.
showy sa public. Sabihan niyo po yung mga anak niyo na dahan-dahan mga anak, wag niyo pong ipakita sa madlang people na ganito tayo kayaman,
Because like, what's the point of like putting something on if you're just gonna be, eh? You know what's going outside? If I'm going
Do you?
sapagkat ang kayamanan natin ay nakaw lamang sa kaban ng bayan ng Pilipinas.
outside, it's either I go like the way I want to dress or I don't go outside.
Okay? Sundin niyo po yung tip ko po sa para hindi po kayo mabuking.
Gotcha. And remember, Ashley's going to be reaching out to you.
Otherwise, sorry. Bye!